Ay, maganda. Wala ka tang
Tugnas ang taba. Hello! Tala! Ang babangis-ngis na po iyan, Tala! Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog po mga kadilag ay i-deliver na po yung libreng panambak na galing po sa munisipyo. Ayan, thank you so much po sa aming punong bayan. Bali kami po ay nag-request nitong nakaraang week na makahingi po ng panambak na gagamitin din po sa renovation ng aming bahay. Dahil tatambakan din po ito at may mga portion na hindi po pantay-pantay. At yan, thank you so much po ulit. Malaking bagay po yun sa amin dahil hindi na po kami bibili ng panambak. Pwede pong mag-request kapag ka ikaw po ay taga dito. Dahil yung mga kinukuhang panambak na iyon o yung libreng panambak na iyon mga kadilag ay galing sa Agus. Yung mga dinedredging para po mas maging malalim yung agos. At saka kapag bumabaha ay hindi umaapaw.
Ay, maganda. Wala ka tang
Damihan. Ayan, at na-deliver na po yung isang truck mga kadilag. Bali bukas po yung isa pa. Bali si Papa po ay tumawag at nakita din po yung panambak. Pinakita po ni Mama yung maganda daw po yung quality. Kaya yun, makakaminos-minos po kami sa gastos sa panambak.
The next day.
Good morning mga kadilag. So naririto po kami ngayon sa Sabang, sa dagat na naman. At pabalik na sa bahay. Sama ko ngayon si Bibi. Parang uulan. Naabutan na tayo ng ulan, baby. Badyo lang. Kami po dito na sa may kalye dumaan. Maganda po ditong maglakad sa amin. At talagang mai-enjoy mo ang view habang naglalakad ka at nag-exercise. Nasikat na ulit ng araw. Pag ganito may kinakasal daw na tikbalang. Yan ang mga ano sa amin, paniniwalang mga joke naman. Oh, yung baka, healthy. Healthy living. <laughs> Malamang, dahon talaga ang kakainin niya, mga damo.
Ganda dito ah. Para pag ako'y napapadaan sa may mga pine tree, nakaka-relax. Sabi na may ano pa. Kamusta ang first day? Pinawis yan. <laughs> Gawa sa init, kaya tayo pinawis ako sa paglalakad. So ayan, malapit na naman ang summer. Kaya ang mga resort dito sa amin ay mga inaayos na mga kadilag. Tulad na ito. Ito ay sa Tropicana. Isa yan sa mga cozy, mga high-end na resort dito sa amin. Yun, yung nasa pinakang dulo. Dito po sa amin ay hindi pa ganun kadami yung mga establishment. Tsaka yung mga resort talaga. Aba, na ako yung tricycle baby, walang driver.
Ano ang
Weh! Aba. Ay, hindi baka nasa loob yung angkas. Yung sakay.
Creepy naman yung
Akala ko eh. Ay, oo nga, nasa loob. Akala ko napatay ko kan, walang driver.
Ay,
<laughs> Iya.
sobrang.
Siguro po ito yung mga pausbong na ano, resort. <laughs> Pausbong. Dito sa ate kakaunti pa sa Pamplona. Bilang pala ang madami sa Katablingan, mga kadilag. Yun sa malapit sa Sulok Beach. Dito sa amin, merong mga cottage. Yun, mga rental cottage lang ang karamihan. Daming lupa dito. <clears throat> Na may mga cottage na. Mga private property ng mga kadilag. Ito. Isa din sa malaki yatang ginagawang bahay o resort. Bahay kaya yun, baby? Oh, laki. Malapit-lapit na tayo. Ano, pagodar ka na? Ayan, nandito na po kami sa may I Love General Nakar. Yan, dito, madami ditong cottage, mga kadilag. Ito, cottage pa. Mga pwedeng rentahan ngayong summer. Sa mga gustong dito lang maligo sa may tapat. Tapat pong tawag namin dito eh. Tabing dagat. Maganda yung kubo nila eh. Nakay malalaki.
Move ring closed.
Ba, naka 3 kilometer na po kami ni Baby. Tugnas ang taba. Papawis. Ako mga kadilag ay may ano sa mata. May gulitin. <laughs> Ito oh. Butit si doon sa labas, hindi doon sa pinakang eyelid na nga baga tawag doon. Yung eyelid. Yung sa mata, yung nilalagyan ng eyeliner. Doon. Butit hindi doon. Ay kung doon. <laughs> Medyo matagal matanggal eh. Pagka ganito sa labas ay parang sugat lang siya. Pero feeling ko na may parang naano na siya. Nababahaw. Ayan, malapit na kami sa bahay. Tingnan nyo naman po, kagandang maglakad dito. Oh. Ang view mo ay mga niyog. Tapos ay ganda ng kalsada. Kaya dito ay madami na ding nagja-jogging. Mukha namang mainit na ang panahon, baby. <laughs> Na kayong kabayo dito eh. Masipa ka kaya na yung bibihan eh. Aba, dalawa pala yun. Meron pa isa oh. Nagkakamot yung kabayo. <laughs> Ba, na kayo maganda ang sound trip kala siya na, han eh. Ganyan ang maganda sa umaga, may sound trip. Nakaka-good vibes. <laughs> Oo, naglakad, magkapatid. Naka si Bibi, pagod na pagod. Miguel, andyan ka sa labas. Dito na po kami sa bahay. Narito yata si Talambo. Pa-cellphone, cellphone lang. Sarap buhay. Hoy, Talambo, bossing, hinahanap ka ni Tala. Oh. Ayun oh. Tala! Lalabas muna ako ng saglit at may di si Tala. Tala R. Tala R. Hoy, Tala. Yan ang gusto ni Tala, music. Hi! Hello! Tala! Aba, bangis-ngis na po iyan, Tala. Na ako'y marunong nang tumingin sa camera. Na, ano nakikipag-usap sa akin. Si Tala, ganda. Nagpapainit. Nagpapainit ka? Ha?
Oh, parang nasayaw.
Nagpapainit. Nakoy, nakasayaw naman iyan.
<laughs>
Nakoy, nakasayaw naman yung Tala na iyan. Gandang-ganda naman ang Tala na iyan. Ah, may tulog na naman iyan.
Oo,
Full charge nga na, full charge.
maliligo iyan. Mamay tulog na ito.
<laughs> Napapakunot ang noo mo dahil sa sikat ng araw. Ha? Ano? Maigi ka na makipaghunta? Ha? Sino ba ang kamukha mo? Si Talambo o ang Kuya Vlogger? Ha? Sino? Sino? Sino nga? Ah. Inaw, kinamaniyan ay... No, abo, tita't pataas-taas pa ng kilay.
Kaya marami siya na sasabihin, wala mo to si Lambert, tataasan pa ako ng kilay.
Oh. <laughs> Tama. Oh, maingay. Ah, maingay tala ang sasakyan. Oh. Tala, tala.
Ama na.
Tala, tala. Jig, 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 jig. Jig, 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 jig. Aba, ah, iging makipaghunta sa akin.
Baka naman.
Hindi, may alam sila, marami gamit sa barangay.
Jig, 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 jig.
Nalabas mo relay Relay na labas mo.
Jig, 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 jig. Jig.
Kan.
Mucho, mucho.
Isang daan, pamasahe yata. Bibabi ko di kinaanin niyo siya eh, mamaya.
Mucho, mucho.
Mamaya na kapag nabili
Cute naman yung baby na
Oo nga,
ko.
iyan.
yung ang pamangong gasolina.
Cute naman. Yak.
Ayan.
Di pa naliligo.
Kukunin ko pa rin sila.
May gasolina na iyan. Ayan.
Kaso si Patapos.
Pagkatapos po namin maglakad, ay si Bibi ay bumili sa poblasyon ng ulam namin ngayon, manok. Tapos ay nagpabili din ako ng saging na saba.
Meanwhile.
Ayan po mga kadilag, bali, i-deliver na din po yung panambak.
Yan daw ay panambak.
Ah.
Ay,
Nagmaniobra lang po yung truck. Bibigyan natin ng pangmerienda. Pasasalamat na din dun sa driver. Ayan, thank you po sa kana mayor at sa pamahalaang lokal ng General Nakar sa libreng panambak. Salamat po. Inaabot ko yung pangmerienda. Ah, ayaw. <laughs>
ayaw nga talagang tanggapin.
Hindi po tinanggap ni Kuya yung ano, pangmerienda.
Hindi naman siguro na.
Pero may papahakot ko din kagad eh.
Oh. Ayan, dito po sa amin ay aring mag-request. Basta kay residente ng General Nakar. Ito pong mga panambak na ito, mama, ay galing sa Agus, Wariko. Yung mga dinedredging, yung pinapalalim para hindi bumaha. Ayan, kaya siya ay binibigay din ng free kapag may magre-request po na taga General Nakar. Yan, thank you po. Oh. Malaking bagay. At pagbibilhin yung mix ay nasa 1,800 po ang isang, ano lang, isang elf lang iyon. Lang ngayon.
Sabihin mo kay Albert ay okay na. Deliver na.
Oh, si Kagwapo lang din po ang tumulong mga kadilag para mag-request kami ng panambak. Kaya yan, thank you din kay Kagwapo lang. Ayan, bali kami nakilagay din lang muna nung panambak dun sa may kabila, mga kadilag. Tapos ay ito naman yung binili ko nung nakaraan. Tapos nandito din po yung mga bakal. Malapit na, ilang days na lang at mag-i-start na po ang aming house renovation. Ay naka naman ang panahon ay mahigit hindi na masyadong maulan kagaya nung nakaraan.